Yun no, ang ganda ng nabili ng kasama ko na bike. Bagong bago pa. Ang ganda oh. Pero malambot lang yung mga gulong. Sariwang sariwa, parang bago. Ayan. Movelo. Ganda ng kulay, tsaka yung upuan niya. Ganda oh. Bago pa. Almost new. $80 bili niya dito. Ayan, ganda no. Naswertehan niya to. Pero wala siyang ano kasi, tapaludo dito. Tsaka ang gusto kong bike yung may ano, carrier sa likod. Para pag nag-grocery kami, may lagayan ng gamit. O grocery. Ganda. Nag-order din, may bike na din akong nakita sa marketplace. I-deliver mamaya alas 6. Ang Canadian. Ito, bili niya $80 eh. Yung sa akin, ano, 100. Pero yung sa akin, may carrier na sa likod. Tapos, may tapaludo. Tsaka may lagayan ng tubig sa ilalim. Pwede na rin siguro yun. Tapos, i-deliver pa dito. Ito kasi, pinick up niya dun sa lugar ng may-ari. Pero bago pa oh. Sariwa. Walang kalawang. Hindi daw kasi nagamit to eh. Ang ganda. Di ba? Sa akin medyo luma na. Papakita ko din sa inyo mamaya yung bike. Kaya lang medyo wrong timing yung pagbili namin yata ng ano, bike dito kasi patapos na yung fall eh. Fall season na. Maulan. Maulan dito. So ayan yung weather dito. Ilang araw ng ganito. Umuulan. Tapos yung hangin sobrang lamig. Ayan. So mamaya i-deliver yung bike ko dito. $100 na siya. Pero may tapaludo na. May carrier din sa likod. Pero hindi na siya ganun kasariwa dun sa nakuha ng kasama ko. Sara ko ng lamig. Nagti 3 degrees dito. Malapit nang mag-negative eh. Kanina nga may yelo na yata na ano, kasama yung ulan. Yan. So antayin lang natin yung magdi-deliver. Kasi fall season na dito eh. Parang patapos na yung fall yata eh. Pero yung mga ano, naglalaglagan pa rin naman yung mga dahon. Yan o. Parang wrong timing yung pagbili namin ng bike kasi ulan na. <laughs> Wala rin kaming kapote pa. Pero at least mas okay na to yung bike siguro kaysa yung naglalakad. Kasi pag naglakad kami papuntang ano, palengke, sobrang ano eh, sobrang tagal. Kaya gusto kong bilhin na bike yung may carrier. <sighs> Ayan. So antayin muna natin.
Paps, dumating na yung bike natin. Ayan, oh. Yan. Kulay, anong kulay ba to? Silver. Silver siya. Hindi siya ganun kabago. Tulad dun kay John. Maganda yun sa kanya, bago eh. Ang ginusto ko lang dito, meron siyang carrier. Ito. May carrier siya sa likod, tapos may tapaludo. Ayan. Tapos may lagayan na rin ng tubig. Tapos, telescopic fork. Mayroon siyang telescopic sa harap. Yun nga lang, talagang mas luma siya compared doon. At saka, mayroon siyang issue pala. Hindi sinabi ng seller. Na-check ko lang ngayon ito. Bearing yata to eh. Hindi ko alam kung bearing yan. Baka na bearing na to. Papalitan ng bearing. Tapos lalagyan ng grasa. Yan. Okay naman. Maliban doon, okay naman yung shocks niya sa harap, gumagana. Yan. Used na talaga siya. At least may magamit-gamit lang, di ba? Yan, may carrier. Mas mahal nga ito eh. $100. Kasi meron siyang carrier. Yan o. Itong kay dyan, ano lang, 80. Pero bago pa. Bago pa lahat. Mga gulong. Bago lahat. Slightly used lang, malambot lang yung gulong niya. Maganda yung kulay, blue. Yan. Ito luma na sa akin. Luma na. Tsaka may ano pala siya, tapaludo din. Yan o. Kunting linis lang to. Ayan, may fork din siya pero punit yung ano niya. Yan, may telescopic fork siya. Para medyo relax konti. Gumagana naman yung mga preno. Alloy yung mga ano niya. Shimano yung shifter niya eh. Ito parang hindi. Yun lang, may konting kalawang lang dito. Pero normal na yan dito. Kinakalawang na ano. Surface rust kung tawagin nila. Yun, may bike na tayo. At least medyo mas mabilis na yung pagpunta natin ng ano, grocery. Ang problema ko na lang dito yung lock. Yung lock. Pag iiwan mo sa labas, syempre ilalock mo siya. Yan. May stand na rin sila. Yung mga bike na to, may stand doon. Ito naman sa likod. Yan. O yun. So may bike na kami ni Jan. Kasi ang hirap mag-grocery dito pag naglalakad lang tas naulan. Eh wala pa kaming sasakyan eh. Mas okay na yung bike, mas mabilis. Mas mabilis yung pagtitiis mo sa lamig. <laughs> Yun. May preno naman. All working naman yung preno niya. Hopefully, maayos ko yon yung bearing. Tsaka konting linis lang dito. Yun lang. Bye-bye.
Ayun, meron na kaming service. Bike. Bili ako ng Canadian dito, mga paps. Sabi niya walang issue eh. Ito. Ang pagkakamali ko din, excited ako magka-bike. Kinuha ko na, binayaran ko agad. Hindi ko na na-test drive kasi umuulan kanina sa labas. Umuulan, ang lamig-lamig. Kaya pinasok ko na agad dito. <laughs> Binayaran ko na. Sobrang nagtiwala ako sa mga Canadian ah, kasi mababait yung mga katrabaho namin eh. Pero siyempre parang mga Pinoy din, hindi lahat din mapagkakatiwalaan. Yan, ito yung nabili ko. Ito yung sa kasama ko naman. Yung sa kanya, ano, okay lahat kasi almost bago lahat. $80. Ano lang, malambot yung gulong, parehas kami. Bearing na bearing to, tapos tong rim niya may tama. Ito oh. Sabi niya kasi walang issue eh. Pero syempre, mali ko rin kasi hindi ko na chinek masyado. Yan oh, pinukpok din niya oh, papasok. Nabengkong tong ano niya, tong rim. Pinukpok na nila to. Yan. Okay lang. Another lesson learned na naman. <laughs> Pero overall, okay siya. Okay siya lahat. Ito lang talaga yung likod na gulong. Bearing, tapos yung rim. Siguro kung mapalitan ko ng bearing, magagamit ko naman na siya. Pero syempre, hindi magandang tingnan yung ano, yung rim niya. Yan. Di bale, no? $100 yan. 4,000 pesos na rin yan sa atin. <clears throat> Pero overall, okay. Yun lang talaga. Yun lang yung issue niya. Hopefully, mabilan ko siya ng bearing. Sana mura lang. So, yun lang, no? Hindi lahat ng Canadian talaga mababait at honest. Sa marketplace ko lang kasi ito nabili. I-deliver na kasi ito dito. Kaya hindi ko na siya na-examine. Sabi ko, kunin ko na. Naengganyo lang ako dito kasi may tapaludo na, may carrier na. Tapos, tinanong ko siya kung may issue ba. Sabi niya wala. Which is, meron naman pala. Yan. Chinek ko pero naka Shimano gears siya. Shimano gears, Shimano shifter. Yan, okay. Tapos naka-telescopic siya sa harap. Okay naman. Yun lang, may issue naman pala. Buti lang sana kung sinabi niya. At least alam ko na na ano, may issue, di ba? So, yun lang. Hindi lahat ng Canadians mabait. <laughs> Sa trabaho kasi namin, ang babait nilang lahat eh. So, yun lang mga paps. Lesson learned to. Lesson learned. Yun.
Yan mga paps, update ko kayo sa bike ko. Okay na. Okay na, no? Hindi ako nagpalit ng bearing niyan. Lumuwag lang pala yung ano, yung parang nut doon sa loob ng axle, yung ihi niya. Hinigpitan ko lang yon, hindi nawala na yung wiggle. Kaya all goods na siya ngayon. Tapos inalign ko yung ano, yung carrier. Okay na. Hinigpitan ko yung dalawang tornilyo doon. Komportable na akong gamitin siya kasi kahit luma, functional na siya lahat. Kaya sulit na rin na $100, no, yung pagbili ko dito. Nagagamit ko na to pag pumupunta kami mag-grocery, hindi na kami naglalakad kasi na-experience namin dito na ano, umuulan tas nakabitbit kami ng ano, ng grocery. Nabasa na kami noon, tapos mabigat pa yung grocery. Ngayon, nilalagay ko na lang dyan sa carrier, tas backpack lang. Yun. Tapos may tapaludo na rin siya kahit umuulan. Okay na. Maganda tong nakuha ko kasi mataas yung clearance nung tuhod ko dito. Yung kasama ko, bago ngayon nakuha niya, pero sumasayad yung tuhod niya kapag nagpe-pedal siya sa manibela kasi mababa yung ano, manibela niya. Kasi wala siyang ganito eh, wala siyang shocks. Tapos, okay na rin kasi urig-urig din tong ano niya, itong mga gear niya, Shimano naman siya na urig. Tapos yung shifter niya. Yan, appreciate ko na rin siya ngayon. Shimano, yan, original siya. Gumagana yan lahat. And then, yung bearing, ito nga medyo lumuwag na nga ulit eh. May alog na ulit. Konti. Pero ano na yan, maliit na yan compared nung bagong kuha ko. Kailangan higpitan ko ulit yun kasi dapat yung dalawang nut na yon, hinihigpitan ko silang dalawa para hindi sila gumalaw. Higpitan ko na lang ulit. So, napaka-importante ng transportation dito eh. Kaya lang, yun nga, medyo wrong timing yung pagbili yata namin kasi magwi-winter na. Pero try namin kung hindi kaya talaga, di maglakad na lang kami. Kasi walking distance lang naman. Kaya lang syempre struggle kapag mayroon ng yelo yung ano, yung mga daan. And mahal din naman kasi yung sasakyan. Syempre yung sasakyan, pag kumuha ka kasi dito, bibili ka. Ang binabayaran nila monthly dito yung insurance. So mag-insurance ka, tas yung gas mo pa. So papatak, kinukompute ko nga, papatak ng $400 a month yung, baka hindi lang, no? Eh kung yung nabili mo may pagawain pa, gagawin mo pa yon, i-repair mo pa. Kaya siguro kaya hindi na muna, tiis-tiis na lang muna kami dito sa bike. And mag-ano na lang kami, mag-jacket. Kung hindi talaga kayang i-bike madulas, maglakad na lang muna siguro. And then yung pag-grocery lang kasi yung struggle namin. Marami namang Pilipino na mababait dito, kaya pwede naman kami makisabay-sabay na lang. So yun lang, no? Na-appreciate ko na to ngayon. Kasi nga, okay naman na. May issue pa to eh, sa rim.
Kaya lang, hindi naman siya napapansin pag tumatakbo. May bengkong yan eh. Yan oh. Nirepair lang nila yan. Pero okay na rin. Nagagamit naman na siya. Tsaka nasa-serve naman na niya yung purpose. Binilan ko na pala siya ng ano, ng bike lock. Ayan. $15 ito. Almost $15. Para kahit iwanan mo, safe. Medyo safe. Kasi may mga Pilipino dito na nawalan ng bike eh. Pumunta sila sa mall, bumili, grocery yata. Pagbalik nila, wala na yung bike nila. <laughs> Masyado sila, parang ako din, masyadong naging panatag sa mga Canadian. Hindi rin lahat mababait, no? Sa trabaho, mabait sila. Pero hindi lahat, no? Hindi naman lahat ng nami-meet mo na Canadian ay pare-parehas. Tulad nung pinagbilan ko nito, sabi niya walang issue, may issue naman pala. So yun lang mga paps, thank you sa lahat ng mga sumusubaybay pa rin. At update ko kayo, no? Update ko kayo sa mga pangyayari dito sa Canada, sa mga technology na mayroon sila, sa mga sasakyan. Sa ngayon, hindi ko pa masyadong nabibidyohan kasi busy. And yun nga, nire-respeto natin yung privacy nila. Alright. So, yun lang. Ingat po lagi sa pagmamaneho, lalo na yung mga nakamotor dyan sa Pilipinas. Salamat!